Nagtataka ka ba kung bakit sa isang restaurant na pinasok mo at sa pag-order mo ng mga pagkain meron dito, mas nauna pang napagsilbihan ang lamesa na mas nauna ka pang umupo? Nangyayari po talaga ang mga bagay na yan, mga kaibigan. Sa katunayan, ako rin po, na-experience ko rin po ang ganyang pangyayari. Sa pagpasok ko sa isang restaurant at nang umorder po kami ng pagkain, ay napansin ko na matagal na kaming nakaupo. Pero yung naunang, yung nauna pa kaming pumasok kung saan naging katabi din namin ang kanilang lamesa, mas nauna pa ang pagkain nilang iserve, na iserve. Tinanong ko ang uh, waiter, sabi ko, bakit po ba ganon? Nauna kaming pumasok at nakapag-order ng pagkain. Pero bakit mas nauna ninyong uh, pagbigyan ng pagkain o iserve ang pagkain sa katabi naming lamesa? Magalang na sumagot ang, nagwe-, na, ang nagsiserve. Sabi niya, "Sir, pasensya na po. Yung pagkain po kasing ino-order ninyo ay medyo mas mahirap lutuin kumpara po sa pagkain na in-order ng inyong katabi ngayon." So, tinanggap ko po ang kasagutan yon sapagkat may punto nga naman. Baka nga naman ang ino-order namin ay mas mahirap ipreparar kumpara sa pagkain ng aming, uh, ng taong sumunod sa amin. So, na-realize ko mga kaibigan na ganoon din po pala tayo, no? Kapag humihingi tayo kay Papa God, kay Lord, ng mga blessings na sa tingin natin ay kailangan natin, siguro nahihirapan din si Lord na i-realize kung kailangan ba talaga natin ang blessing na ganito. Baka yung blessing na ito, kapag ibinigay sa atin, mas maging mahirap para sa atin ang sitwasyon. Kaya tinitimbang-timbang muna ng Panginoon kung sa bawat hiling natin ay magiging karapat-dapat ba ito para sa atin. Pwede rin tayo namang mag-follow up kay Papa God. Lord, baka naman pwedeng sa mga susunod na araw, ibigay mo na po ang aking hiling. Si Jesus nga po, nagsabi siya na dahil na lamang sa inyong paulit-ulit na paghiling sa inyong Ama, Siya ay gagawin niya ito at ibibigay niya ang inyong hiling. Ayan, so hindi ko lang natandaan kung anong exact um, verse sa Bible sapagkat hindi po ako masyadong familiar pagdating sa Bible. So, sana ma-realize nyo rin po kung ano ang aking ibig iparating sa inyo. Maraming salamat. Ito po ang inyong kaibigan, si Jeff the Blind Explorer.